Guys, good morning! Magluluto tayo ng manok na merong tomato sauce. O, diba? Ito yung chicken, pinakuluan ko na siya. Kulo lang. Tapos meron tayo, haluan ko siya ng Baguio beans. Tapos merong saging. O, diba guys, experiment ko lang to. Yung ating tomato sauce, yung ating luya, sibuyas, bawang at ang ating bell pepper. Ayun, meron pa tayong asin, ha? Asin at saka paminta. Hindi ko na sinama dito. So, ayan lahat ang ating mga ingredients, guys. Ayan. Ayan, magluluto tayo ng manok na may tomato sauce. Ano ang tawag niyo sa lutong ito, guys? Ayan. So, magsimula na tayo magluto. Samahan niyo ako sa ating pagluluto. Atin ang luya. Ayan. Ating sibuyas. Tapos yung ating manok na pinakuluan na. Ayan. Aray ko. Tapos ito yung pinakuluan natin, ay pinakuluan kanina yung kanyang sabaw, konti lang sabaw. Ayan. Dagdagan natin yung sabaw guys para lalo siyang maluto. Diba? Dagdag tayo ng sabaw para hindi siya matuyuan. Okay na yung sabaw na yan. Tapos pakuluin lang natin para siya ay tuluyang lumambot.
Lagyan natin guys ng asin. Yan, mga konti-konti lang. Tapos ating lagyan ng paminta. Okay, so pakuluin lang natin siya guys. Saka natin ilagay yung ating ibang ingredients. Okay, stay tuned. Okay, balikan na natin guys. Mukhang kumulo na. Yan, kumulo na siya. Ngayon, ilagay natin yung ating pangsahog. Yung ating green beans. Baguio beans. Tapos yung ating bananas. Yan guys, ano lang yan, extender yan. Pampadami. Kasi wala akong patatas eh. Medyo mas mahal ang patatas kaysa bananas, kasitaw. So yun ang kagandahan guys kapag nagluluto tayo kasi walang limit. Kung gusto mong mag-experiment ng iba, magdagdag, mag-add on, pwede. Diba? Ngayon yung ating 115 grams na tomato sauce. Dapat pala paste, pero pwede na rin. Mas matingkad kasi ang paste.
So, haluin lang natin siya. Dapat pala paste ang ginamit natin, guys. Pero pwede na rin. Hindi siya kasi gaanong makulay. Tomato sauce. Parang may kulay orange lang ng konti. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating bell pepper. Maglagay tayo ng konting asukal.
Tapos na. Tapos na?
Tapos na raw, sabi niya. Okay ba yung washing machine mo, Renz?
Tapos nandun ang sabon.
Ha?
Oh, saan galing? May sabon. Ha?
Yan. Kunti pa. Okay, so takpan na muna natin para siya ay tuluyang maluto. Ayan.
Dito naman sa kabila ay magluto tayo ng tinapa. May nabili akong tinapa. Tinapa smoked fish. Ito yung tinapa guys. Smoked fish.
Yung sa ano? Kumain na yung aso dun sa taas. Habang nagpapatayo ng damit, may tae sa ilalim.
Uy, nagbibideo ako. Nagbibideo ako rin.
Pang-video naman yan eh.
Ayan. Ito ay tinapa guys, smoked fish. Ayan. Linisin mo na lang rin. Okay, balikan natin yung ating niluto sa kabila. O, diba? Dalawang luto yan guys. Ayun. Kailangan talaga haluin kasi tumitigas yung ilalim.
Hello, may lint. Ilan natanggal ba yung lint nito? Nakalimutan ko.
May? May ano? May ano?
Ano?
Nilinis ko na.
Mulmol.
Nilinis ko na.
Kailan mo nilinis?
Ayan, okay na. Kanina, pag talikod mo.
Hello? Bakit nag-ano to ng mulmol?
Okay na siya guys. Ayan, luto na ang ating manok na may tomato sauce.
Tinola.
Tapos sa kabila naman ito ang ating, ano ba yan? Smoked fish. Sabi ni Renz, manok na tinola. Si ate ay may handa na manok na tinola. Ayan.